Nay, Nay! May naalala ba kayo? Ano na naman yung bebang? Hala, nakalimutan ata ni nanay. Ano ba yan, Nay? Birthday ko po bukas. Nakalimutan nyo na? Akala ko naman kung ano. Siyempre, bebang, hindi ko naman makakalimutan yung birthday mo. Eh di, may panghanda ka bukas. May natatabi ako ng konting pera dyan. May pambili ako ng spaghetti para bukas. Yes! Makakatikim na ako ng spaghetti! O siya, maglinis ka na ng bahay para maimbitahan mo yung mga kaibigan mo na pumunta rito. Sige po, Nay! Ang bait-bait niyo po talaga.
Later.
Iska, punta ka sa bahay bukas, ha? Bakit naman? Birthday ko. Maghahanda si nanay. Talaga?
Ginagawa mo?
Oo, kaya punta ka ha. Masarap yung magluto ng spaghetti. Sige, pupunta ako. Antayin kita bukas, uwi na ako. Hoy, Bebang. Ano po yun, Aling Tere? Anong pinag-usapan yung dalawa ni Iska? Niyaya ko po si Iska. Birthday ko po kasi bukas. Wow! Birthday mo bukas? Madami kayong handa? Sabi po ni nanay, magluluto siya ng paborito kong spaghetti. Ganon? Pwede mo ba akong imbitahin? Hala, hindi naman po kayo bata ah. Ano ka ba? Pwede naman matatanda sa birthday. Sige na. Para matikman ko naman yung spaghetti ng nanay mo. Kayo pong bahala kung pupunta kayo. Oo naman. Damihan yung luto ah.
Tomorrow for sure.
Ano na, Bebang? Tara na, Iska. Punta na tayo sa bahay. Nakaluto na ba si nanay mo? Oo, tapos na yun. Tara na. Sige, tara na. Ay, mukhang simula na yung party ah. Pamagamit ko tong eco bag ko ah. Makakapagbili na ako ng handa. Nay, Nay! Andito na kami ni Iska! Iska, pasok ka! Hala, Bebang! Wala pa namang handa ah. Hala, lagot! May bisita nga si Bebang. Paano ba yan? Nabayad ko sa kuryente yung pang-budget pang spaghetti niya. Malulungkot siya nito, malamang. Ilabas mo na yung spaghetti, Nay! Ayan na ako, Bebang! Ay, ayan na! Eto na. Pagsalo-salo natin yung tatlo. Ay, abasitang! Kasali ako dyan. Huh? Ba't nandyan ka, Tere? Inimbitahan lang naman ako ng Bebang kahapon. Balita ko, may pa-spaghetti ka? Naku, lagot. Pinagmamalaki nga ng anak mo. Masarap daw yung luto mo. Pinilit niya ako na eh. Gusto niyo daw maki-birthday. O sige na. Pagpasensya niyo na itong niluto ko.
Ano yan, Nay? Pansit bihon. Sabi niyo po, handaan niyo ako ng spaghetti. Sorry naman, Bebang. Nalimutan ko kasi, unit pala natin ng kuryente. Mahirap naman maputulan tayo ng kuryente. Sa susunod na lang tayo maghanda. Huwag ka na magtampo. Nilutuan naman kita ng pansit. Alam mo naman yung pansit, di ba? Ay, pangpahaba ng buhay. Tama! Para marami ka pang birthday na darating. Malay mo, sa susunod, may pakik ka na. Lumang kwento na yan. Oo nga, Bebang. Naiintindihan naman namin. Minsan nga, ako nga wala ring handa. Sige na nga. Okay na nga yung pansit. Ay, naku, naku. Hindi pwede yan. Ang usapan, spaghetti. Hello? Ang tagal-tagal kong mag-antay para makakain ng spaghetti. Yun pala, pansit lang pala lulutuin mo si Tang. Nagdadaldal ka pa? Okay na nga sa mga bata eh. Ay, hindi pwede. Magluto ka ng spaghetti. Ayaw mong tumahimik ha? To. Hala! Gusto ko lang naman makakain ng spaghetti eh. Bakit niyo ako pinakain ng pinggan?